Grabe. Hindi ko kinaya na panood ko ha. Sa mga taong gustong iboto si Mister Philip Salvador this coming May twenty twenty-five election as a senador, senator. So, mag-isip-isip kayo ha. Alam niyo ba yung ginawa niya lately kay Miss Kris Aquino during the campaign? Meron silang skit ni Mister Bong Go. So, ayun, nakakadismaya lang bilang tumatakbong senador. Kailangan niya bang ipagsigawan sa, sa campaign na meron siyang thirty-six na anak at meron siyang apat na iniwan na anak sa Davao? Ano yun, pinagmamalaki ba niya na marami siyang nalokong mga babae? Ikaw ba naman bilang matinong tao, natatakbo bilang senador, sisirain mo ba yung sarili mo para lang ipagyabang mo na meron kang thirty-six na anak at meron kang apat na iniwan pang anak sa Davao? At hindi lang yan ha, ang nakakashock at nakakagulat at nakakawala ng gana kay Mister Philip Salvador, yung isinama pa niya o idinamay pa niya talaga yung relasyon nila ni Miss Kris Aquino na pinagsisigawan niya na hindi daw naman niya niloko si Miss Kris Aquino. So, anong sense? Bakit kailangan niyang sabihin yun sa campaign? Ano, pinapaalala ba niya na, na nagkaroon siya ng relasyon kay Miss Kris Aquino? Pinapaalala niya sa mga tao na, uh, humaling na humaling sa kanya dati si Miss Kris Aquino. At yun nga, nakarating kay Miss Kris Aquino yon. So, syempre si Miss Kris, Miss Kris Aquino bilang nananahimik na siya, hindi siya nagsasalita tungkol sa past relationship nila ni, uh, Philip Salvador. Pero nung narinig niya yan, kasi parang ang nangyari nga naman, parang ginagawa siyang katatawanan nila Kris Aquino at Mister Bong Go during the campaign. At kaya nagsalita na siya, nagpa, nagpa-interview siya at according to her, tinawagan naman daw siya ni Mister uh, Bong Go at nanghingi ng pasensya or nag-apologize naman sa kanya si Bong Go. Uh, twelve minutes daw sila nag-usap pero iyak daw siya ng iyak during that conversation. At yun naman, in fairness naman daw kay Mister Bong Go, uh, talagang totoong nagpakalalaki naman daw si Mister Bong Go at humingi sa kanya ng uh, tawad. At ang talagang pinipinpoint ni Miss Kris Aquino ay si Mister Philip Salvador na bakit daw kailangan pa siyang idamay, bakit kailangan pa siyang uh, gawing katatawanan sa kanyang uh, campaign. At saka hindi ba niya daw naisip na uh, si Joshua ay nanonood? At nung narinig daw ni Joshua na sinabi daw, tinanong daw siya na, maniloko ka ba talaga? Yun nga, kasi di ba alam naman natin sa si Joshua meron siyang special child siya na wala namang yung alam yung bata, kundi ang gawin lang daw noon, according kay Kris, ay yumakap lang ng mga tao, wala siyang masamang, uh, kumbaga laging malinis, laging pure ang ang love ni Joshua sa mga tao. So doon nasasaktan si Miss Kris Aquino bilang nanay. At may ni-reveal pa siya na during uh, that time daw na sila pa ni Philip Salvador, nagsasama sila. Eh, nagkaroon pala ng relasyon si Philip Salvador kay Miss Rosanna Roces. Talagang binanggit ni Miss Kris Aquino ang pangalang Rosanna Roces. At never pala daw talaga nagbigayan si Mister Philip Salvador ng kahit any amount kay Miss Kris Aquino bilang sustento kay Joshua. Ang sinasabi nga dahil ba mayaman si Miss Kris Aquino or mayaman ang pamilya Cojuangco, kaya Aquino or Cojuangco, kaya hindi na siya nagbibigay ng support. Pero hindi, hindi yun dapat, di ba, bilang tatay, kung talagang uh, nire-recognize mo na anak si Joshua, talagang mag-o-offer ka ng financial support. Kasi financial support na lang ang pwede mong ibigay eh, kasi yung pagmamahal or emotional support, hindi mo na nabibigay sa bata. Kasi nga, di ba, naghiwalay na kayo or parang niloko mo si Kris Aquino. Kaya nga merong, uh, merong sama ng loob sa iyo si Miss Kris Aquino na ngayon lang niya ni-reveal. So, nakakadismaya lang kung mananalo si Mister Philip Salvador this coming twenty twenty-five election as senador. Parang yung personal niyang buhay, parang ginagawa niya katatawanan. At saka, anong gagawin niya sa Senado, gagawin din niya katatawanan. Dadagdag pa siya sa sakit ng ulo. So, para sa mga taong boboto kay Mister Philip Salvador, vote wisely, think wisely, at nakikisimpatiya ako kay Miss Kris Aquino sa na-, naranasan niya, sa nararanasan niya ngayon. Kasi nga naman, masakit nga naman para sa kanya yon na gawing katatawanan ang buhay nilang mag-ina ng lalaking minsan niyang minahal. Sinabi nga niya talaga na talaga nagkamali talaga siya na mahalin si Mister Philip Salvador during that time. twenty-four years old lang po siya at sinabihan na rin talaga pala siya ng mami niya na si Miss Cory Aquino kung bakit si uh, Philip Salvador pa ang kanyang uh, minahal. So, talagang doon sa ginawa ni Mister Philip Salvador, red flag talaga yon bilang tatakbo siyang uh, senador. So, ulitin ko lang, vote wisely, think wisely, at kung hindi naman nararapat na makatulong dito sa ating bansa, wag na lang po natin silang isama sa listahan kasi marami na po silang sakit sa ulo sa Senado. Wag na po silang dumagdag kasi ang dami na po nating problema. Hindi karapat-dapat ang taong personal buhay, personal na buhay niya ay ginagawa niya katatawanan just to, to gain attention or para mas bumango ang pangalan niya. Hindi dapat ganon. Dapat plataforma ang kanyang mga binabanggit sa uh, campaign. Kasi yun ang kanilang ginagawa. Kaya nga may campaign. Ilatag nila ang kanilang mga plataforma, hindi ang mga personal na buhay nila, hindi yung mga uh, kasablayan ng mga personal nilang buhay, hindi yung pagmamalaki na meron siyang thirty-six na anak at meron siyang apat na iniwan na anak sa Davao. Red flag. So, yun lang po. Thank you. At kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel, Asul na Ulap, at pakihit na rin po ng bell button para ma-notify po kayo sa mga susunod ko pa pong mga upload. Thank you very much.